Tapos magmarites tayo.
May di putik ka nandun ka lang pala.
Ah!
Nandun lang pala yun.
Ha?
Gaganon lang pala yun.
Oo, oh, gaganon mo lang.
Hindi putak na.
Ayan o.
Kanina pa kita hinahanap.
Wow.
Tignan mo, tomboy na naman pa sa isa pa.
Ay, ang ganda.
Ang cute niya, ang cute niya.
Ay, kari-kari mo rin tayo. Paano?
Oh my God. Oh, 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 oh.
God damn it! Hindi mo na kailangan magpag ganun.
Ay.
<laughs> Yung upo eh,
Paano nga yun?
nakaangat yung puwet.
Paano? Bago umupo ba na nagaganon muna?
Tapos makita ako sa bunutan ako. No? Ang init tuloy.
God damn it, pardon.
Ang ganda pala umupo dito, ang dami kang nakikita.
Meron estudyante dun sa amin, itim siya. Pag lumalabas talaga siya, as in, kaya yung talaga yung nakapalda, nakaskirt, tapos ano pala yung
Dito nga kami ni Pempem eh. Dito kami nagtambay. Tapos tumitingin kami dyan, oh.
Dami namin nakita
Di ba yung mga crew.
Yung nadaan na oo.
Dumadaan ng ganyan, nagtitinginan.
Pas-start.
Yung si ito naman isa, tinitignan niya yung nasa baba.
Ay, ikaw sa taas nakatingin siya sa baba.
Hindi, ako naman taas baba. Para pag package. Sabi ko, magkamali na. Masakit yung sikmura ka nga.
Sakit nga ng tiyan ko.
Oo nga. Ay,
Kaya nga nag-ano ako ng karat kasi masakit yung tiyan.
Oy, safe flight daw, sabi ni Dudong.
Dudong!
sabihin mo, thank you.
Dudong!
See you when you see.
Wala ka bang ipapadala, Dudong?
Hindi natanggal yun.
Kanina pa yan siya. Kanina pa yan siya. Alam mo yung ano?
Mga kiliti yung ilong.
Kaya siguro sinasabihan ka ang dami mong excess baggage kasi pag may kukulangin pwede may overtime. Ah, paano ang lahi ng ano?
Kenya.
Ah, kaya. Ilang kilo lang ba lahat?
Wala, okay, di ba?
Hindi pa siya, ano, hindi pa siya nag-exceed ka ng ano, 45.
Wala, wala yan. Maliit wala yan.
Hindi pa nga umabot ng 30.
Ang mahirap lang kasi sa kanya, hiniwalay-walay niya kasi marami, maliliit pa pero ano, hindi pa,
Hindi, dati ginawa ko na yun, te. Nakita niya kasi wala dating ano, wala ganong pasahero pa, maaga pa.
kaya napansin niya.
Oo. Oh, madam, you have a lot of hand carry.
Bakit ang Kenya pag ang lalaki ng luggage nila, parang feeling mo sobrang, no?
Oo.
Binabayaran siguro nila yung mga gusto nila. Kasi lalaki ng mga maleta nila.
Eh kahit naman marami yung ano mo, yung luggage mo, wala namang ano masyado.
Bali, yung, kasi ang balak ko sana, pag nakuha ko na eh.
Kunin niyo na kasi baka maubos.
Tanggalin mo na. Tanggalin mo na ba? Tanggalin mo na.
Wala. <laughs>
आप कहाँ से हो वैसे?